Good morning, you guys! Eto na naman tayo and kagigising ko lang. Maghahanda ako. Pupunta ako ng Best Buy today. Maniningin ako ng, magbabrowse ako ng aking laptop. Matagal ko na itong planong bilhin eh, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin siya nabibili hanggang ngayon dahil nanghihinayang ako sa presyo kasi nga ang mahal. Pero matagal ko tong ano, pinaghandaan talaga. Kaya sabi ko, afford ko na naman <laughs> bumili ng laptop, sabi ganun. Matagal ko nang afford pero hindi talaga ako bumibili kasi nanghihinayang talaga ako. Pero kailangan ko ng laptop kasi wala akong laptop. Itong iPad ko naman, pwede naman talaga itong iPad ko, kaya lang gusto ko mas malaki. Itong iPad ko is 11 inches lang. Gusto ko yung medyo malaki-laki para mas ano yung mababasa ko pag-aaral ko nga. Pero pag nagbago na naman ang isip ko, hindi ako bibili. Pero hindi yun ang kwento ko ngayon. Okay. Kumbaga napasama na lang. Ayan. Mag-a-advise ako ngayon para sa mga kabataan. Yan. Ito ay para sa mga kabataan, okay? Lalo na kayo ay halimbawa ay nag-aaral or nakagraduate na kayo na pag-aaral, nakatapos na kayo ng pag-aaral, kumbaga, or nasa high school, or nasan man kayong level ng pag-aaral. College, ganyan. Well, kung nasa college kayo, maswerte kayo. Keep on going. Pagpatuloy niyo yan. Kung bata pa kayo, masasabi ko lang sa inyo, marami pa kayong panahon at oras para magsimula sa buhay niyo, para maihanda yung buhay niyo. Simulan niyo na habang bata pa kayo. Huwag kayong magmadali sa pagmamahal, sa pag-ibig. Kasi ang pag-ibig, makakapaghintay yan anytime. Maaring, akala kasi natin, lalo na ako nung bata pa ako, akala ko noon kapag natagpuan ko na yung lalaking gusto ko, siya na yun, siya na yung lifetime ko, siya na yung panghabang buhay ko, kumbaga. Eh, bata pa ako noon. Siyempre, marami pang pwede mangyayari. Bihira naman talaga, meron naman talaga na nagkakaigi. Yung pag nagkita sila, love at first sight is nagkatuluyan sila. Yes, merong ganon. And then, marami din ganon kasi, yun nga, akala nila yun na yung talagang ano, buong buhay nila. And then, hindi sila nagtapos ng pag-aaral. Mas inuna nila yung magpamilya, mag-asawa, and then yet, hindi naging successful. Dito na nga. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kung kayo ay nag-aaral, may pagkakataon pa, ipagpatuloy nyo yan. Pagpatuloy nyo, magtapos kayo ng pag-aaral, magtrabaho, mag-ipon. Mas unahin nyo yung financial nyo bago kayo magpamilya. Kasi mahirap magpamilya nang hindi pa kayo handa, nang hindi pa kayo financially capable. Kasi, halimbawa na lang, ano, nag-asawa ka, kagagraduate mo lang ng high school, katatapos mo lang ng high school, wala ka pang masyadong trabaho. Siyempre, or may trabaho ka na pero hindi pa sapat yung financial income mo, kumbaga. So ngayon, nakakilala ka ng babaeng gusto mo or lalaking gusto mo.
Eh, nagsama na agad kayo without knowing na wala pa kayong sapat na ipon. Wala ka pang sapat na ipon or wala ka pang maayos na trabaho, wala ka pang stable income. Or hindi ka pa man nakakabukod sa mga magulang mo. Ikaw ay nakatira pa rin sa kanila. So, ang mangyayari is, babalik ka sa magulang mo, sa kapatid mo, kung kanino ka man nakastay, pero kadalasan sa mga magulang is, babalik ka pa rin sa kanila, mag-stay ka sa kanila. Ngayon, dadalhin mo yung bago mong pamilya doon sa mga magulang mo, which is, alam mo na nga na mahirap din ang buhay ng mga magulang mo. Sila ay naghihikahos din sa buhay, tapos magdadala ka ng pamilya mo, ng bago mong asawa. Ititira mo sa bahay nila. Ngayon, madadagdagan yung ano, yung problema is lalong lalawak, lalong lalaki. Yun ang sinasabi ko kapag nag-asawa ka nang hindi ka handa financially. So, sa kanila ka titira, sila naman yung may stress kasi, yun nga, naghihikaw sila sa buhay mo nila, tapos nagdagdag ka pa ng, halimbawa, asawa mo, yung babae, tapos yung magiging anak nyo. So, instantly ang naidagdag mo, dalawa agad. So, yun, total of 3 na kayo doon sa kanila, sa mga magulang mo. Which is wrong. Dahil sila naman yung mahihirapan. Kaya mas maganda kung naihanda mo yung financial mo, kung nagpamilya ka, nakabukod ka na at wala ka na sa poder ng mga magulang mo, pwede mong dalhin yung pamilya mo dun sa bahay na tinitirahan mo. Kasi meron ka ng sarili mong bahay. Hindi mo kakailanganin bumalik sa mga magulang mo para dalhin sila doon. Para sila naman ang mahirapan. Yun. Kaya, sinasabi ko sa inyo, yun nga, magtrabaho, mag-ipon para hindi ganun kahirap ang buhay. Kasi mas madali ang buhay kapag ikaw ay nag-asawa ng financially ready. Kasi hindi ka mahihirapan, hindi rin mahihirapan yung mga magulang mo or mga kapatid mo, hindi mo kakailanganin lumapit sa kanila, hindi mo kakailanganin magpasa sa kanila ng iba pang mga problema. Maiiwasan yun. And madali mong madadala yung sarili mong buhay, sarili mong pamilya, maibigay mo yung mga pangangailangan nila, pangangailangan mo sa sarili mo kapag naihanda mo yun. Kaya dapat unahin muna na magkaroon ka ng financial. Trabaho, ipon, financial, ipon. And then, magpundar ka ng sarili mong bahay. Pwede pa rin naman na magkaroon ka ng sarili mong pamilya agad. Depende yan sa'yo. Pero dapat make sure, bago ka pipili na magiging pamilya mo, na magiging bago mong pamilya, okay? Pipiliin mo na yung mapapangasawa mo is maayos din ang pamumuhay. Bakit? Para hindi madagdag yung hirap, para hindi madala yung hirap, or para hindi maipasa yung hirap sa ibang tao. Kailangan yung mapapangasawa mo is maayos din nga. Yung financially is maayos din siya. Kasi, hindi ko naman sinasabing kailangan mayaman ang mapangasawa mo. Pero malaki yung factor noon kapag ang napangasawa mo is meron ding maganda rin yung buhay, kumbaga. Financially is okay din siya. Kasi, hindi ka mahihirapan. Hindi kayo mahihirapan at ang magiging mga anak ninyo.
And then, yun nga, kung halimbawa mag-aasawa naman kayo at alam nyo na financially is hindi nyo kaya at nahihirapan kayo, and then yet, lagi pa rin kayo tumatakbo sa mga magulang nyo, it's not a good idea na mag-anak pa ng marami or mag-anak pa ng mag-anak kung mahihirapan ka rin lang at yung mga magulang mo or mga kapatid mong mahihirapan. So, mali naman yun. Yun. Kung mag-aasawa ka, alam mong hirap din siya, huwag mo nang dagdagan yung anak mo kasi mas mahihirapan kang makakilos, mas mahihirapan kang magtrabaho at mas mahihirapan kang maabot yung mga pangarap mo sa buhay. Kasi yung iba, ito ang napapansin ko sa iba, ano, yung ibang mga babae, umaano sila, yung bang parang ang source of ano nila is, ang tawag dun, yung codependency nila ay sa lalaki. Kasi naisip nila, oh, kailangan ko mag-asawa uli. Or ano ba, nag-asawa nga siya, ano, tas hindi nagkaigi sa una niyang naging asawa. Ngayon, naghiwalay sila. Tas sa isip niya, oh, kailangan ko mag-asawa uli para maiahon ko yung mga anak ko sa hirap. Which is maling pananaw yun. Hindi ang pag-aasawa ang sagot or solusyon para maiahon mo ang pamilya mo or maiahon mo ang mga anak mo sa hirap. Which is ang dapat na ginawa mo is inuna mong asikasuhin yung sarili mong financial bago ka mag-asawa. Hindi ang pag-aasawa ang solusyon unless super yaman ang napangasawa mo. And kung super yaman ang napangasawa mo is okay lang siya, tanggap niya yung mga dala mong anak. Pero kung hindi, Diyos ko, mahihirapan ka. Tapos mag-aanak ka na naman. Mali yun. Unahin mo munang tapusin yung una mong responsibilidad sa una mong pamilya bago ka gumawa ulit ng panibagong responsibilidad. Kasi sila naman yung maapektuhan. Yun, mali yun. Kaya, ang dapat ay inuna mo, huwag ka muna mag-asawa. Ang dapat ang pananaw mo is hindi ka mag-aasawa para lamang kumapit dun sa lalaki. Hindi ka mag-aasawa at hindi ang pananaw mo ay ang lalaki ang kailangan mong takbuhan para mabuhay ka or para mabuhay mo uli yung sarili mo or mga anak mo. Hindi. Kasi minsan lalo pa nga lumalala yung problema eh kapag nag-asawa ka uli. Kasi mamaya yung napangasawa mo is hindi pala, anong tawag dito? Hindi pala maganda rin ang buhay. Tapos, ang gulo din ng buhay. Tapos, may mga dalang anak din. So, magdudubli-dubli lang yung problema. Mag-i-equals, equals, mag-a-add-add lang yan lahat. Yun, lalong lalaki nga yung sinasabi kong problema. Hindi dapat ganon. Dapat huwag mong palalakihin yung problema. Dapat nga is, susolusyonan mo yung problema, paliliitin mo yung problema, or sasagutan mo yung mga problema. Hindi dapat palalawakin. Hindi ka magmumultiply. Yun.
So, ang dapat na naging ginawa mo is nagtrabaho ka, nag-ipon, ginapang mo yung mga anak mo sa hirap, and then, or ginapang mo yung pamilya mo para maiahon mo sila sa hirap. And then, pwede pa rin naman na magmahal ka, pwede pa rin naman na umibig ka, pwede pa rin naman na mag-asawa ka, pero huwag nang dagdagan uli yung mga anak. May mga anak ka na eh, sa una. Ba't mag-aanak ka pa? Para ano, 'di ba? Para paramihin ang lahi. Well, okay lang din naman mag-anak kung hindi ka nahihirapan. Pero kung mahihirapan lang din ang mga anak mo, wag na lang, 'di ba? Yun. Kasi yun ang ginagawa ng iba, nag-aanak dahil daw gusto magkaanak, dahil ang cute ng baby. Tapos, pag naman lumaki na yung mga anak, nailabas na, hindi naman pala kayang panindigan, hindi naman pala kayang buhayin. Dapat kung mag-aanak ka, siguraduhin mo na mabubuhay mo yung mga anak mo, mapapag-aral mo, mapapakain mo, mabibigyan mo ng magandang buhay, mabibigyan mo ng magandang tirahan, hindi sila mahihirapan. And masisiguro mo na mapapagtapos mo sila ng pag-aaral kasi responsibilidad mo yung mga anak mo. So yun, magtrabaho, mag-ipon, unahin ang sariling financial bago mag-asawa. So yun lang po, hanggang dito na lang. Bye!